Tuloy ang paalala ng Department of Health ngayong pumalo na sa walumpu't walo ang bilang ng mga nabibiktima ng paputok. Sa unang pagkakataon din ngayong taon, nakapagtala ang D O H ng kaso ng firecracker ingestion o nakalulon ng paputok. Para sa update live na magbabalita si J C Cosico mula sa Quezon City General Hospital. J C, dyan sa Quezon City General Hospital, may fireworks-related injuries na ba at paano sila naghahanda para nga sa pagsalubong sa bagong taon?
Cheryl, sa ngayon nga zero, wala pang kaso ng firecracker injuries dito nga sa Quezon City General Hospital sa Quezon City. But despite that, ay ready naman daw yung uh, ospital sakali nga na uh, bumuhos yung mga pasyente come New Year's Eve. Uh, katunayan, ready na nga yung kanilang mga gamit dito mula nga sa mga panlinis ng mga sugat, pati yung mga aparato na gagamitin sakali mga mangailangan ng operasyon o putol, depende nga doon sa impact ng mga mapuputukan. At syempre, kanila ring inaantabayanan yung mga possible na maaaksidente dahil nga mga nakainom o yung mga lasing na pipilitin makapagbiyahe o makapagmaneho sa uh, New Year's Eve. Cheryl.
Sa unang pagkakataon nakapagtala ang D O H ng kaso ng firecracker ingestion. Ano ang detalye nito at ano ba ang dapat na ginagawa kapag aksidente nga tayong nakalulon ng paputok?
Cheryl, sabi ng Health Department, yan nga yung uh, unang kaso na fireworks ingestion ay bahagi yan noong uh, thirteen cases na iniulat nga nila ngayong araw. At uh, sabi ng uh, D O H, yan daw ay nangyari sa Calabarzon kung saan merong isang uh, four years old na bata na nakalulon nga ng Watusi. Ngayon, kung nakalunok daw po ng Watusi ay huwag pilitin pasukahin yung bata. Maaari siyang bigyan ng six to eight na hilaw na puti ng itlog. At para naman po sa mga matatanda, dapat eight to twelve na hilaw na puti ng itlog at dapat siyang agad dadalhin sa pinakamalapit na ospital pagkatapos. Cheryl.
Bukod sa paputok, binabantayan din daw ng D O H ang mga posibleng matetano. Sa papaanong paraan ba ito posibleng makuha?
Cheryl, sabi ng Health Department, maliit man daw o malaki ang sugat matapos nga maputukan, lahat ng yan prone sa tetano kasi ito raw tetano ay cause ng isang bacteria na maaaring pumasok doon sa mga open wounds. Ngayon, sabi ng uh, D O H, yung senyales nga ng uh, tetano, yung kanyang manifestation ay yung lockjaw kasi nga umaabot na raw yung mismong bacteria doon sa ating mga spinal cord. So talagang mahalaga na kung sakali man na ikaw ay maputukan at uh, agad-agad na magpunta nga sa pinakamalapit na health center para nga maturukan na anti-tetano kasi nga ito ay deadly. This can be fatal to some other individuals. Cheryl.
Maraming salamat, J C Cosico.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.